Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong tutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain, let's go! Punta tayo sa McDo mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain ngayong gabi mga kabrum brum. At least man lang, natulong tayo mga kabrum brum. Sa ganitong paraan, nakabigay na naman tayo. Let's go mga kabrum brum! Bumili na tayo ng pagkain, let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo mga kabrum-brum. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, pasok tayo, let's go. Bibili na tayo ng pagkain mga kabrum-brum, let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may five hundred pesos na pera. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum-brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Natulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum-brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nakabigay na naman tayo ng pagkain. Natulong na naman tayo doon sa natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum-brum. Let's go mga kabrum-brum, ihatid na natin ito pagkain sa pera doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go!
Ah, nandun sa tatay mga kabrum-brum, lapitan natin at ibigay itong pagkain at saka five hundred pesos. Let's go. Let's go mga kabrum-brum, bigay natin pagkain kay tatay, let's go.